Datingan ng mga kabarangay. Di na yung daan sa kabila. <laughs> Kanya-kanyang bitbit na. <laughs> Mayroon silang team building gaganapin dito sa Paluchutan Beach. Alright. So, abang-abang lang kayo sa mga gaganaping mag-games dito sa beach resort. Alright. So, muna tayo doon sa ating mga kabarangay at ating sisilipin kung ano na ang kaganapan. Let's go!
Again, paki-occupy na po ako ng ating venue para po makapag-start na tayo in a few. Makita ko kung marami na po tayo, umupo na po tayo sa ating upuan. Nasaan na po yung anong team yon? Nagpa-practice pa ba sila? Anong team yun sa dulo? Sino po ang inyong help? But sa gitna po ang ano? Sa gitna po ang ating... Sino pa ang walang health emergency kit sa table? Violet team. Sino po ang health?
Yung attendance. <laughs> Good morning.
Okay, magtatawag tayo ng team. Nasaan ang red team?
Ayan. Ayan na, dinala na yung mga pagkain.
Video na naman si ka jetski, oh. Huwag mo i-video eh. Naka-health promotion yan, bawal yan. Bawal nga yan.
Go Violet! Go Violet! Go One, two, three.
Ay, palakpakan naman natin ang Team Green! Thank you so much! Ay, ano pa sa may batuhan? Ayan, dyan ba talaga kayo mag-i-start? Dyan talaga? Okay. Palakpakan naman natin ang Team Pink!
Sasabog na.
Who are we? Bayani ng Barangay! What do we do?
Serbisyo all the way!
Health workers!
Tanod!
One team! One heart! One power! Solid!
Ay, nawawala!
Hey, hey, hey! Hey, hey!
Let's go! Let's go! Team Pink!
Palakpakan naman natin, Team! Di ba? Okay, Team Red, 5, 4, 3, 2, and 1.
Are you ready, Red? Ready? Yes, we're ready.
Oh, take two, take two.
Ready, Red Team? Yes, we're ready. Yes, yes, we're ready.
Go, tuloy lang, tuloy lang, go lang. Go, go, tuloy nyo lang. Ulit daw, take three.
Kalugaw.
Ay, parang... Okay, 5, 4, 3, 2, and 1.
Orange team! Tumabi-tabi! Tumabi-tabi! Dadaan ang orange! Dadaan ang orange! Tumabi-tabi! Tumabi-tabi! Dadaan ang orange! Dadaan ang orange! One, two, one, two, three, go! Tumabi-tabi! Dadaan ang orange! Magaganda, pogi, ay nakangiti. Tumabi-tabi! Dadaan ang orange! Masipag, masunurin. Orange team!
Alright, thank you so much. Orange. Two and one.
Let's go, Blue Team! Blue Team, are you ready? Yes, we're ready. Yes, yes, we're ready. Yes, we're ready. Yes, yes, we're ready. Yes, we're ready. Yes, yes, we're ready.
Take two, take two. Okay, ganito po.
Go! Team Blue! Di kami magpapatalo kahit anong laban. Di kami susuko. We are Blue Team!
Yay!